Hey everyone! Welcome back to my channel and get ready with me dahil magwo-work na tayo ngayon dahil wala na tayong sakit. So before anything else, mag-toothbrush muna tayo. And dito na pala ako naligo sa workplace ko kasi walang tubig doon sa amin. By the way, I'm using Kojie San Facial Wash kasi nga ang daming dust na na ano ko ngayon, nakasalamuha ko guys, super. Kaya ito yung ginagamit ko bago ako mag-apply ng makeup. Naghihilamos muna ako ng Kojic Facial Wash para mas maayos yung lapat ng makeup ko later. So, ayan. To those people who ask me personally and sa chat na what makes my skin glass is ipapakita ko po sa inyo dito kung ano yung routine ng skincare ko para magkaroon ng glass skin, okay? And if ever gusto nyo i-try, don't hesitate to try kasi wala namang mawawala para malaman nyo rin kung effective sa inyo yung ginagamit ko ng mga product. Kasi may iba't iba tayong skin type, maybe hiyang siya sa akin but hindi sa inyo. Kaya subukan nyo lang, ito po yung ginagamit ko. First is umiinom muna ako ng vitamins. I'm using Myra E. And this is the product that I am using. Porcelain, porcelain, <laughs> Porcelana po yung ginagamit ko to those who didn't know. And masasabi ng iba na they are not effective, but effective po siya sa akin.
Sometimes nire-recommend ko siya sa friend ko, but they said na
And yeah, pangit daw ito kapag naarawan ka. But for me, lagi po akong nag-hike, hindi naman po pangit yung result sa akin. And hindi naman po siya namumula or namamaga kapag naiinitan po ako. And the second, I'm using lip balm kasi napaka-dry po ng lips ko. And after ko maglagay ng Porcelana and lip balm, pinapatuyo ko muna yung face ko para maglagay na ako ng cream na ginagamit ko. Kaya, patuyuin niyo po muna. Pagkatapos, yung tumutuyo, tumutuyo, yung matuyo na po yung face nyo, I'm using my baby cream, Baby Holic. Yes po, I'm using. Mabibili po yan sa Watson for only one hundred ninety-nine pesos. And yeah, I don't know if this is the right thing to do kapag nagme-makeup, but this is what I did. Ito yung ginagamit ko. Hindi po ako gumagamit ng pa Ayan, sponge. I'm using my hands po and this is the result. And after po yan mat- matuyo and two minutes, makikita nyo na po yung result ng glass skin. And naglalast long po talaga ito siya within twenty-four hours. Hindi po ako nagre-retouch ng makeup and oily skin po ako, pero parang ano, yung oily skin ako pero mas lalong siyang nagkaroon ng glass skin pag ano, na, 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 ano ba yan? Papakita ko sa inyo. Ayan. Mm-mm.